Uh, mapagpalang gabi sa lahat. Nags- magsisimula na po yung mga slot number natin para sa paparapol po sa twenty-four o twenty-five. Ito na po mga kaibigan, yung raffle natin, na, raffle number natin. May nakapili na dalawa, six at saka eight kay Bro Ruel Cuenco. five hundred po yung bawat slot natin. Ayan yung GCash natin mga kaibigan. Kasi ito ay paunahan lang mga kapatid. Ang unang premyo dito, body trop. Body trop mga kapatid. Sa halagang five hundred ninyo, baka kayo yung mga makakuha ng body trop. Pangalawa, body trop pa rin. Bali, dalawang body trop mga kaibigan ha. At saka yung pangatlo, yung senior belt na Digno Batong Asero, at saka yung pares niya bracelet na Batong Asero rin. At saka yung pang-apat, yung hose senior belt, at saka may bracelet na hose din pares mga kaibigan. At saka yung panglima, yung uh, senior belt black and red na may kasamang bracelet din mga kapatid. By, by pair po tayo sa mga belt natin, no? At saka yung hanggang sampu to mga kapatid, yung herbal na panghilot, panghaplas, himag, yung sa antipasma, at saka yung para sa mga kidney, gallstone. Isang set din yon sa halagang five hundred lang po yung parapol natin. Basta sampung tao yung mananalo dito mga kapatid. Uh, paunahan lang po tayo sa gabing ito mga kaibigan. Yan yung parapol po natin number, no? Slot number parapol po para sa mga matitindi natin mga ka-spiritual. Uh, kay Bro Ruel Cuenco, dalawang slot yung kinukuha niya. Paswertehan lang po tayo, no? Ngayon lang tayo nagsisimula sa mga slot natin, no? May live tayo mamaya para makikita sa mga kaibigan natin mga ka-spiritual. Ito po ay may upload ko sa YouTube channel ko para makikita nyo yung parapol natin mga kapatid. Oh. Yan yung number ng parapol po natin mga kaibigan. Pag kayo ay nag-GCash dito at nakapili ng number, P M nyo lang ako para maisulat natin yung pangalan niyo dito sa mga slot number po natin. Kasi mamaya o bukas marami ng papalo dito. Mga kaibigan natin mga ka-spiritual, papalo na yan. Dati may kumukuhang limang slot, kumukuhang tatlo o anim. Depende sa inyo kasi ito mga kaibigan ay matitindi yung papakawalan natin para po sa araw po ng Pasko. Na marami mga kaibigang makakuha ng mga matitinding gamit, no? Sa five hundred po ninyo, baka suswertehin kayo, makaabil na kayo dito. Sampung panalo dito mga kapatid. Sampung panalo dito, ha? Hindi lang isang papremyo, kundi sampo ito, sampo. Oh, halimbawa, number one, belt. Number two, uh, belt. Number three. Pero ang una natin ibubunot, yung mga matitindi mga kaibigan, yung body trop. Bali, dalawang body trop dito. First, second, mga kapatid. Oh, yan mga, mga kaibigan, makapili kayo sa ano natin, slot number natin dito ngayon mga kapatid.
Uh, ipopost natin to sa YouTube, no? Para marami kasing gustong sumasali. Yan yung number po ng GCash natin, zero nine seven five two four zero nine two six nine. Cyril Palisbo, GCash number po natin sa raffle ticket natin.